Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang Diyos ang aking takbuhan sa araw ng kagipitan. Ngayon ay ating ipinagdiriwang ang kapistahan ni San Ignacio ng Loyola. Higit siyang kilala bilang tagapagtatag ng kongregasyong relihiyoso ng mga Heswita. Siya'y isinilang doon sa Espanya, sa lugar na tinatawag na Loyola. Pangalang Inigo ibinigay sa kanya, Inggo naman ang tawag ng mga malalapit sa buhay niya. Siya ang pinakabunso sa 13 magkakapatid. Siya ay lumaki na nabibighani sa mga kwento ng kagitingan ng mga kawal na buo ang loob at matatapang. Sa unang bahagi ng buhay niya at kasaysayan, siya ay nabuhay din sa makamundong karangalan. Tapang daw niya ay hindi mapapasubalian. Ang isip niya ay lunod sa katanyagan sa larangan ng mga digmaan. Kaya siya ay naging kawal na kinikilala sa kisig at walang takot na pakikipaglaban sa mga kaaway nila. Sa isang labanan, si San Ignacio ay tinamaan ng bala ng kanyon mula sa kanyang mga kalaban. Tinamaan sa isang binti at ang butong naroon ay nadurog. Sa kanya ay pumilay at sa lupa siya ay napasubsob. Noong siya ay nagpapagaling, hindi makalakad, hindi makalabas ng tahanan. Sa kanyang pagkainip, siya ay nagnais maghanap ng babasahing mga aklat. Sa lugar na pinagpapahingahan ay wala siyang matagpuan, kundi mga aklat ng buhay ni Kristo at ng mga santong kasaysayan ng buhay ay naisulat. Nang kanyang mabasa ang buhay ng mga santo, kanyang napagtanto na ito ang kagitingang totoo. Hindi upang maging matapang para sa pagkilalang makamundo, kundi lakas at kabayanihan ay ialay sa makalangit na kalooban. Ang buhay niya ay ang Panginoon ang nais na niyang handugan.
Kung ano ang mga nagawa ni Santo Domingo at San Francisco, maaari ko ring magawa, bulong niya sa kanyang sariling pagkatao. At mula sa oras na iyon, kanya nang ipinangako, siya ay magiging mandirigma ni Kristo at dadalhin ang mabuting balita sa buong mundo. Atin nang nalalaman mga kasaysayan na dumaan. Siya ay naging isang pari, saserdote ni Kristong idinadangal. Sa kanyang pagsaksi at pagpapahayag ng pag-ibig ng Maykapal, mga kabataang lalaki, siya ay sinundan. Kaya naman hanggang sa ngayon, mga Heswita sa buong daigdig ay nagpapalaganap ng makalangit na kaligtasan. Buhay ni San Ignacio ay katulad ng patriarkang si Jacob. Malakas matipuno, isang gabi sa Diyos siya ay nakipagbuno. Si Jacob ay binalian, nawalan ng lakas at ang Diyos ay mahigpit niyang hinawakan. Hindi pinakawalan ang Maykapal hanggang hindi siya binibindisyonan. Mula sa gabing iyon sa ilog ng Habok, pangalan ni Jacob ay napalitan. Israel na kung siya ay tatawagin, ibig sabihin ang lakas niya ay sa Diyos lamang nanggagaling. Katulad ni San Ignacio at Jacob, minsan nag-aakala ang tao na siya ay may sapat na lakas. Naniniwala sa sariling talino, kaya naman walang sukat kung mangahas. Kaya ang may likha minsan ang nilalang ay hinahayaang madapa. Minsan ay binabalian, pinipilayan, tinatapik upang magising sa katotohanan na ang lakas ng nilikha ay hindi maaaring maging saligan, bagkus ito ay maghahayag lamang ng kahinaan at kabiguan. Kaya ang ating salmo ngayon ay isang kaliwanagan, sumisigaw na ang Diyos ang aking takbuhan sa araw ng kagipitan. Ikaw, Panginoon, ang aking malakas na tagapagsanggalang. Ikaw ang muog ko at aking kublihan. Ako'y minamahal, mahal ako ng Diyos. Ako'y lalapitan upang ipamalas ang kanyang pag-ibig sa panahon ng kagipitan. Kaya ako ay umaawit pagkat ang taglay ng Panginoon ay pambihirang lakas. Sa tuwing umaga, ang aawitin ko'y pag-ibig ng Diyos na wagas. Sinabi rin ni San Pablo na sa panahong ako ay mahina, doon ako lumalakas, sapagkat nakikita niya ang lakas ng Diyos sa gitna ng kahinaan. Sapat na ang biyaya mula sa may likha, kaya ang apostol ay nagsalita. Hindi na ako ang nabubuhay, ngunit si Kristo ang aking buhay. Buhay ni San Ignacio ay kahambing ng buhay ni Pablo. Hanggang sa huling hininga niya dito sa mundo, paglilingkod sa Panginoon ang nilalaman ng kanyang puso. San Ignacio ng Loyola, ipanalangin mo kami.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.